Uh, ngayon mga kamigs ay natapos na ang ating pagmikos-mikos nito. Ito na naman ang ating titirahin. Itong halaman na to mga kamigs ay ilalagay natin ito sa malalaki niyang lagayan. Yan, itong halaman na to. Mainit na naman mga kamigs, oh. Init na. Yan na po mga kamigs, natapos na ang ating ginagawa. Yan, itong halaman na to. Kaya hanggang dito na lang mga kamigs. Ingat, God bless. Mabuhay.